Isa na namang tambaloslos vlogger na nagngangalang Mike Tae ang nagpapakalat ng fake news at kasinungalingan at kinumpara pa si P R R D kay Pangulong Bongbong Marcos kung paano umano tinatrato ni Bongbong Marcos ang ating kasundaluhan. At hindi lang po yan mga kababayan po natin. Sinabi pa nitong si Mike na umano'y pumunta si Bongbong Marcos sa West Philippine Sea para ipakita ang kanyang suporta sa mga kasundaluhan. Ito kasi mga kababayan po natin ay nagbigay si Bongbong Marcos ng isang Order of Lapu-Lapu Award sa sundalo na naputulan ng daliri. Yan umano ay dahil sa kanyang ipinakitang tapang at pagsunod sa adbokasiya ng ating presidente. Pero sapat ba ito mga kababayan po natin? Ha? Na isakripisyo niya ang kanyang isang daliri para sa Order of Lapu-Lapu Award. At uh, bakit uh, pagkatapos ng ilang araw, ngayon lang nagpakita si, itong si Presidente Bongbong at uh, ngayon lang nagsalita? Talaga bang kailangan niyang pag-isipan ng maigi kung ano ang award na dapat ibab- ibibigay sa isang sundalo na naputulan ng daliri dahil sa maling polisiya or pagmamatapang? Anyway, panoorin muna natin itong nagpapakalat ng kasinungalingan.
Malayo iyang paninindigan yan ng Pangulo kumpara sa nakaraang naging presidente ng bansa. Si Pangulong Marcos lang ho talagang nanindigan ng ganyan talagang uh, matindi. Okay.
Mm-hmm. So, ikinumpara niya mga kababayan po natin ang paninindigan kasi ni B B M na tila ba gustong uh, sumabak sa gera. Hindi naman natin sinasabing ito na, pero parang ganun kasi eh, yung kanyang uh, direksyon. Nagmamatapang dahil umaasa sa mga kano, ano? At uh, uh, mukhang sinakripisyo ang ating kasundaluhan sa West Philippine Sea dahil kita naman po natin kung paano sila dinurog ng Chinese Coast Guard. Masakit po sa dibdib habang pinapanood ang video mga kababayan po natin. Pero habang pinapanood po natin ay naisip po natin na wala sigurong masaktan, ah, wala sigurong maputulan ng daliri kung ang polisiya at paninindigan ng ating presidente ay para sa interes ng taong bayan. At yan po yung interes na ginawa ni P R R D. Ah, kung bakit walang nasaktan, kung bakit malaya nakapagpangisda ang ating kababayan diyan sa West Philippine Sea o tinatawag na South China Sea, sa Ayungin Shoal, sa Bajo de Masinloc. Ah, kaya si P R R D ay mas pinili na makipag-negotiate, makipagkaibigan sa China at hindi umaasa ah, sa mga kano.
So napakaganda. Walang pangamba kung magkakagera. Pero ngayon, mukhang nakakatakot na po kung iisipin, mga kababayan. Ito ba ang polisiya na gusto ng isang vlogger, mga kababayan, na mapunta po tayo sa isang gera? Handa na ba sila? <laughs> Handa na ba ang bansang Pilipinas sa isang gera? Mm-hmm.
At pinuntahan pa. Ah, meron ba kayong nabalitaan na, na presidente nagpunta ng West Philippine Sea?
Wow! Grabe, no? no? Palakpakan natin, mga kababayan po natin. Ah, may presidente pala na pumunta na sa West Philippine Sea.
No, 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 no.
Buti na lang hindi binomba ng tubig, no? Buti na lang hindi hinarang ng uh, Chinese Coast Guard. Mike Tae.
Nagpunta ng Western Command? Parang hindi natin na
O, Western Command. Pwede sa Palawan. Yan ang totoo. Pumunta ng Western Command sa Palawan. Pero sa West Philippine Sea, sa South China Sea, hindi pumunta. Fake news ka naman, sir.
nabalitaan nung araw yan. Ah? Eh, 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 ngayon po,
Hindi ba pumunta si P R R D sa Westcom Command? Hindi ba pumunta si Gloria, si Pinoy? Ah, sino ba mangi- naging presidente? Si Marcos lang talaga? Oh, search natin mamaya.
Pangulo nagpunta ron. So, yan po'y nakita sa buong mundo.
Mm. Galing.
Dahil national cable, ng mga television, pati sa C N N, yung marahas na nangyari niya na kinuyog.
Oh. Oh, grabe. Nakakabilib. Mm. Mm.
May mga dalang palakol, may dalang uh, sibat, may
Oh. Ah, so dapat pala ay ibalita sa international media. Dapat magmamakaawa po tayo. Ah, ipamukha sa buong sanlibutan <laughs> na tayo po ay kinawawa ng China dahil sa polisiya ng ating presidente. Mm-hmm.
ako. Si Sara ay nasisira dahil ho sa paggamit at pagpapagamit sa kanya, paggamit sa kanya ng mga anti-Marcos.
Mm. Mm. Nasira na rin pala itong si uh, Vice President Sara daw dahil sa pagpapagamit ng mga anti-Marcos. Iti ka lang, si Vice President Sara ba binabanatan si uh, Pangulong Bongbong Marcos? Bakit niya nasabing nasira na daw itong si Vice President Sara dahil nagpagamit sa mga anti-Marcos? Eh hindi pa naman nagsalita <laughs> itong si Vice President Sara against sa uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior Di ba? Sabi niya nga maayos pa ang kanilang personal na relasyon nung nag-submit ito ng resignation. So, napaka-advance po ano, mag-isip itong si Mike Tae, mga kababayan po natin. Dahil hindi pa nagawa ni Vice President Sara, ah, or hindi man lang gagawin ni Vice President Sara, ay naisip na ni Mike Tae. So talagang nagpapakalat ito ng isang kasinungalingan. At siya daw po, mga kababayan po natin, ay isang professional na journalista at vlogger. Oh, galing, no? Professional journalista, nasa P T V four. Nagpapakalat ng fake news, unverified information.
Tapos ikukumpara niya po si P R R D kay Pangulong Marcos. Ako, wala pa sa kukuya ni P R R D itong si Pangulong Marcos. Si P R R D, kapag may mga insidente na nasugatan ah, yung pulisman o kasundaluhan, wala pang twenty-four hours, asahan mo si P R R D, nandyan na yan. Dahil mahal na mahal niya ang ating kasundaluhan, lalong-lalo na yung mga nagsasakripisyo ng buhay. At baka hindi mo po alam at hindi ka nag-research, Mike Tae, na itong uh, Order of Lapu-Lapu Award is created by uh, P R R D. Ah, dahil wala pa daw uh, talagang uh, award ah, na nakapangalan sa isang Lapu-Lapu. Kaya uh, na-create niya ito ah, noong panahon na nagkaroon po ng Marawi Siege. Ah, ito po yung mga binigay niya na award sa mga kasundaluhan na nagsakripisyo ah, doon sa Marawi. At yan na rin ang kanyang mga award na ibinigay sa mga pulis at kasundaluhan po natin na tumulong para maging matagumpay ang kampanya laban sa illegal na droga. Oh, ayan ha, may kabi ha. Order of Lapu-Lapu was created on two thousand seventeen by Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan, Mike Abe. Alright. So, napakalinaw. Huwag masyadong magpakalat ng fake news, Mike Abe. Ah, ah, kahit tumatanggap ka ng bayad, pero tamang impormasyon lang po ang iyong ah, ipapalabas at sasabihin. Kasi masyadong naniniwala sa iyo ang iyong mga tagasunod, which is ang kanilang pinapaniwalaan ay sinungalingan at uh, fake news pala sa isang kilalang journalista at professional vlogger daw. Oh, mga kababayan, maraming maraming salamat ha, at kayo na po bahala mag-usga ha, kay Mike Tai, ang nas, ayan, ang uh, isa daw sa pinakamataas na bayad, alright, na mga vlogger. Sana all.